Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yan, magandang araw po sa ating lahat. Muli inyong napapanood si Noboy. Ayan, di bale, sa ngayon, patapos na rin ako sa pagsasanay ko. Ayan. Paano dito sa bukid? Patakbo-takbo lang. Yan. Kaya pa rin ng dati ako pa. Ako talaga din ang gumagawa nito. Ayan. Pa ako lang tayo, simpleng trail-trail lang. Ganyan. Tapos paikot-ikot lang tayo. Ganito lang, paikot-ikot lang. Ano lang, basta kahit papaano, unti-unting, kahit papaano parang hindi tayo, hindi ba, parang ano, parang hindi naman tayo mangalawang. Siyempre kahit na ano, wala pa tayong laban, or kahit na matagal pa yung mga laban na paparting sa atin, at least hindi po natin kinakalitan ng mag-training. Takbo-takbo lang, takbo lang. Kahit pampagising lang ng ano, mga <laughs> natutulog nating mga buto, muscles, lahat-lahat. Gisingin din natin yung katawan natin. Kaya sa lahat ng mga ano dyan, ng mga hindi po gano'n nakakapag-exercise, yan, mag-exercise po kayo. Tapos, sa ano, sa lahat ng mga busy people, yan. Kahit papaano, yung talagang halos ano halos hindi na gaano nakakapag-ehersisyo talaga, eh kahit simpleng takbo-takbo lang, sa kahit papaano, eh may gising mga katawan ninyo. Yan. Di bali kanina pa ako tumatakbo. Pero yun nga, ngayon ko lang kasi naisipang i-video to. <clears throat> Yan, pasensya na, magulo talaga yung camera ko kapag nagdo-documents ako, sobrang likot. Kaya naman parang ano, parang mawawalan kayo ng interest na panoorin yung ginagawa ko kasi ako alam mismo ang gumagawa kasi nito. Wala akong kasama. Yan.
Sa ngayon, end ko muna yung <laughs> takbo para kahit paano naman ay makapagsalita din ako ng maayos dito sa video. Yan. Oh, may ikot pa ako, may tagya. Behind the dark or behind the lights. <laughs> Bahala na dyan. Kaya ayun, nagsasanay tayo ngayon kasi pag may paparating na laban o kaysa kahit sabihin natin matagal pa yan or malapit na, mas maiging ahead or beyond that day or month na kayo sasabak sa isang running competition, lalong-lalo na po sa mga kapwa ko runners, yan, ay huwag niyo pong kakalimutan ng magsanay. Lalo na po yung mga kapwa ko runners na busy people talaga. Yung kahit na papano ay hindi, yung kahit na ano, yung kahit na ang parang naging libangan lang nila yung pagsali nila sa mga fun run, sa mga marathon, mga ganyan. Kahit papano, maglaan kayo ng kahit siguro pang 30 minutes to 1 hour na pagsasanay sa loob ng isang araw. Kasi mas maganda yun, at least kahit papano, nakakapag body conditioning kayo. Tapos, syempre, wag na wag niyo pa rin <laughs> wag na wag niyo pa rin pababayaan yung kalusugan ninyo. Yan, napaka-importante po niyan, lalo na po sa mga kaibigan kong sobrang busy po sa mga trabaho nila, sa mga gawain nila, sa mga negosyo nila. Yan, wag na wag niyong kakalimutan na mag-ehersisyo pa rin. At higit sa lahat, yan, kinakamusta ko lahat ng mga kapwa ko runners na matagal ko na rin di nakikita. Sana someday somehow magkita-kita ulit tayo, and then masama ko kayo ulit sa mga video ko. Yan. Hoping someday somehow. <laughs> Yan nga. So, di bale kasi yung mga ibang kaibigan ko din lang dito sa running community. Sa running community ko din lang sila nakilala. Yan. Patakbo-takbo lang, ganyan. Kahit man na malakas man sila or ano man yung level nila sa running, they're still my friends. Yan. Friendship pa rin yan. So, yun po. Sana patuloy niyo pa rin po akong suportahan at subaybayan sa lahat po ng mga ginagawa ko sa larangan ko. Kung ano man po yung kaya kong iambag lamang dito sa social media. Kahit na patakbo-takbo lang ako, pabisi-bisikleta, yan. Siya nga po pala dito sa YouTube channel ko na TIBKIR DAPAN. Meron din po akong isang YouTube channel na para sa biking or sa pagbibisikleta. Sana suportahan niyo po 'yon.
Lalagay ko na lang po dito sa screen yung isa kong YouTube channel ng biking. Okay? So, yun lamang po. Patuloy po sana kayo mag-follow and share sa aking Facebook page and mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. And thank you so much po and God bless po sa ating lahat.